Naka-record sang pila ka mga landslides kag rockfall sa mga national kag barangay roads sa mga probinsya sang Iloilo kag Antique kasunod sang paglaslas ni Bagyong Tino sa Western Visayas. Sa Antique, may natabo nga landslides kag rockfall sa National Road sang Barangay Tagimtim kag Pasensya sa banwa sang Tobias Fornier. May pagtiphag man sang duta sa National Road sa Barangay Iba, Anini-y kag sa Barangay Road sa Lawaan nga nagresulta sa paghinay sang dalagan sang trapiko sa amo nga lugar. Natiphag man ang dalan sa Barangay Lopez Vito sa San Joaquin, Iloilo, rason nga indi maagyan sa mga depampasahero nga bus nga may ruta nga Iloilo, Antique kag pabalik. Bangod sa nasambit nga landslides, apektado ang pagbiyahe sa mga lowered motor vehicles kag heavy trucks, samtang limitado lamang sa high vehicles kag motorcycles ang makalabay sa Iloilo-Hamtic National Road. Samtang ang Iloilo-Anini-y National Road ang temporaryo nga indi maagyan sang bisan ano nga klase sang salakyan, samtang padayon ang clearing operations sang Department of Public Works and Highways kag mga lokal nga otoridad. Sa interview sang Bombo Radyo kay Raul Fernandez, Regional Director sang Office of the Civil Defense Region 6, iya ginpahayag nga nagpatigayon sila sang aerial inspection agud makita ang kabilugan nga halit nga ginbilin ni Bagyong Tino sa rehiyon. Suno sa iya, ginlibot sang ila team ang mga probinsya sang Southern Iloilo, Guimaras kag Capiz kahapon nga adlaw bilang kabahin sang post-disaster assessment sang ahensya. Pahayag ni Fernandez, wala sang dako nga halit nga naobserbahan sa Southern Iloilo kag Guimaras, apisar pa nga madamo sang debris sa mga coastal areas nga dala sang mabaskog nga hangin. Dugang pa ni Fernandez, minimal lang ang mga report nga ila nabaton angot sa mga nahalitan nga mga balay. Apang ginpabutyag sini nga madamo sa mga puno ang nagkalatumba. Sa subong, ginatinguhaan sang mga personnel sang Department of Public Works and Highways kag Local Disaster Risk Reduction and Management Offices nga malimpyuhan kag mabalik sa normal ang dalanon agud masiguro ang kaluwasan kag normal nga pagbiyahe.
Nakita natin na hindi naman gaano yung ano, epekto, no? Compare, no? Kung if we are going to compare, no, compare with other ano, no, regions, mas minimal dito yung epekto ni Tino sa atin, eh, no? Kunti lang yung ano, kunti lang yung na-report sa atin na damaged houses. At ang karamihan talaga, ang karamihan ay yung mga nabuwal na puno, no, uprooted trees, and then yun, flooding dito sa may Capiz, no?